Hello mga idol! Good morning! Welcome po sa ating channel. So for today's video is tuturuan ko kayo kung paano nga ba kukuha ng mga effects tulad ng pagbablogging sa mga reels, yung sa mga funny videos, yung sa mga effect na ginagawa ng mga vlogger, yung sa mga effects na walang copyright. Saan nga ba tayo kukuha ng mga ganon na effects? So ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano nga ba kukunin yun, paano na mapadali yung pag-edit nyo, kung saan nyo ba ito makukuha. So kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mong kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para ma-notify sa bago nating upload na videos. So let's go! Simulan natin!
So ngayon, nandito na tayo sa aking screen. So ngayon, pupunta na tayo sa Google at i-search natin yung Myinstants. Kasi doon natin makikita ang mga effects. So hanapin lang natin, i-search natin yung Myinstants. So nandito na tayo sa Google. So i-type lang natin yung Myinstants guys. So ayun. Myinstants. At click search. Ayun, Myinstants. Ayun, kita agad yung Myinstants, di ba? Yung itong may naka-red. Click nyo lamang yan at yan, dito na tayo mapupunta. Antayin lang natin, medyo loading. Ayun. Ito na makikita ninyo, ang dami. May Vine Boom sound at marami pang iba. Ayun, may Toko Get Out. Toko Get Out sound check. Ayun, Anime Wow, Phone Ringing, SpongeBob, Sad Meow at marami pang iba. Makikita nyo dito sa baba yung mga effects. Scroll down nyo lamang ito at mapupunta na kayo doon at hanapin nyo lang yung mga gusto nyong effects. Marami dyan sa baba. Scroll down nyo lang, hanapin, i-click para malalaman nyo kung ano yung mga effects na yan. Marami yan, promise, walang copyright yan. Diyan tayo makakuha ng maraming effects na hinahanap natin, yung nahirapan na magbablog, nahirapan humanap ng mga effects. Dito lang yan sa Myinstants guys. At yun, makita ang dami niyan. I-click nyo lang yung ano. Paano nga ba i-ano? Paano nga ba to i-download? Click nyo lamang yung napili ninyong effects at i-scroll down sa baba at hanapin yung download M P three. Pagkatapos makita nyo yung download M P three, i-click nyo lang yan. Tapos magda-downloading na po yan mga lods. At yun lamang guys. Sana ay may natutunan kayo at sana mag-grow up yung mga channel nyo sa mga paggawa ng reels, vlogging, uh, sa mga short videos, uh, kahit dito sa YouTube, kasi marami din dito sa YouTube na nagbablog. So ito po ay nakakatulong mga effects na ito para mapaganda yung mga vlog ninyo. Lalo na sa mga beginners na nagsisimula pa lang mag-reels, mag-YouTube, magbablog. Ayan, dito lang kayo pupunta para sa mga effects guys, dito sa Myinstants. Ito ay malaki pong tulong para sa mga editing nyo. At asahan nyo at walang copyright yan. Ayun, at God bless sa inyong lahat at thank you. Peace out!
At yun lang po mga idol, sana nasundan nyo at sana may natutunan kayo sa video na ito. At huwag mong kalimutang mag-likes, subscribe, and share. Ayun, thank you and God bless.